Ang tao daw magka-diabetes siya kung sige siya kaon og tam-is nga mga pagkaon?
So diabetes man gud, dag daghan man gud klase, no? May type one, type two, then more mao ni ang mga common, no, especially sa type two. Ah, sa type two man gud, usually ang reason man gud ana na ma-diabetic ang mga tao is ah, nakulangan ilahang production sa insulin sa ilahang sariling lawas or ay ilang lawas dili niya dawaton ang iyahang sariling insulin na ginahimo, no? So ang usually cause ani, ah, dili lang magud siya sa tamis, no? Including magud siya sa tambok, no?
Hmm.
So if magkaon ka daghan kay tambok, na daghan kay kag ginakaon na taas og calories, no? For example, mga burgers, pizza, no, mga western food, no, daghan kay sugars, daghan kay fat. Kung lawas man gud mohimo siya daghan insulin.
Hmm. Mhm.
So para lang masunog na siya tanan, no? So in time, kung balik-balik ka ing-ana ang kaon, sige pa jud kag kaon, dili man gyud ka moundang, ang tendency ana imong lawas di na niya dawaton imong insulin. Nasobrahan na man gud siya ka exposed ba.
Mhm.
No? So mao na siya ang usually reason na di- diabetes, no? So dili lang gyud na siya sa tamis.